Maayong buntag guys. five thirty na pero hayag na kaayo ang langit oh. Mugawas diay ko kay mopalit kog balon sa mga bata padulong sa eskwelahan.
Tira. Mm.
Kay wala man may balon nga prepare diya sa balay, nahutdan. Naa man may mga balon guys sa ilang mga ilang pambalon sa eskwelahan pero gikaon naman nila.
one thirty karon. Good morning. Nagbukad na gud sila guys. Oh, dako kay siya tan-awon. Palaos siguro. Napay isa nga wala nagbukad oh. Mga pita guys, gamay na lang ako ang kape. <clears throat> Akong aloe vera guys oh. Tanumay pa ni nako. Wa jud ko kapalit og kaang ba. Akong itanom nako ni siya. Actually dili ni ako ah, sa pikas ni siya na nakit-an man nako naa sa kalsada lang. So akong gikuha kay itanom nako kay aloe vera na siya guys. Ay nahulog. Aloe vera na siya. Wa pa ko kapalit og kaang kay pag adto nako sa <clears throat> pag adto nako sa mall kay naay buy one take one nga kaang. Balik nako gibalhin naman oy. Gibalhin na sa taas ba. Wala na sa baba gi-display, so gikapoy kog saka sa taas, wala na lang ko nagpalit. Kaya akong aloe vera guys oh. Paghatag ani niya dako ni siya pero medyo himalat yun. Ang, ang technique day aning aloe vera kay dili day sige bisbis sa isentro gyud ay siya sa kanang init. <clears throat> Mainit man diri pagbuntag, so maigo siya sa sa init ba sa adlaw. Okay, maigo man diri dapita sa gawas. Naa pod ko'y isa ka klase nga snake plant. Snake plant ra gyud ang akong nahibaw-an ani nga medyo brown siya nga puntik-puntik, murag laya tan-awon ba, murag laya siya tan-awon. Wala pa jud ko ka ka-arrange sa ako ang bulak kay kuan pa man. Gubot pa usahay, usahay ma- ma-arrange nako no, na usahay gubot na pod. Naa poy isa ka klase nako nga kuan oh, sa tawag ani, ah, aloe vera pero dili siya tunok guys ah, dili siya tunok. Kuan lang siya ba, medyo tunok siya tan-awon. Laing klase ba, daghan nag-anak. Ibalhinay unta nako. Kato laging kaang nga ako ang timan-an nga nag buy one take one na ingon ani ra gud siya. Tapos pagbalik nako gibalhin man og arrange tunas ibabaw oh, isa. Ibalhinay nako na kay daghan na siya og anak. Nya kini pod, kini pod siya. Kini pod siya nanganak na pod oh. Balhinay nako ni. Actually mao ni ang iyahang kumbaga mother plant char, mother plant na nanganak ni siya oh. Gibalhin na nako to pay isa. Nanganak na ni siya tulo. To pay isa. Gipramis-pramisa na ni sa among silingan nga ilaha, wa pa man lagi kuha. Mausab gani akong hunahuna, ako na lang ni. Char. <laughs> Tapos na na po'y anak isa. Para isa. Tapos niya pay isa oh. So bali duha.
Kuha na siyang siakon, so kailangan og kaang nako ba. Dili gud imong kaang nga mahalong, hanang kaang nga lang baratuhon ba. Makakita na unta kog buy one take one, wa gyud nako gikuha. Naa pod ako ang cactus. <clears throat> Nakoy cactus pero kani siya di kay ko interesado. Akong gipadaplin siya, gitago kay naa tay mga bata basig makasamad ba. O nanganak na pod ang aloe vera nako, kailangan na pod nako na siya. Actually daghan mangayo sa ako og aloe vera kay pwede man gud ni siya sa sulod sa kwarto lang sa mga kana bitaw sa mga kondo. Daghan ko kaila nga nagpuyo sa kondo. Tapos kana siya ilahan lang si akon. Ay butang lang nila sa kondo ba kanang sa bintana, uh, maigo sa adlaw, mabuhi gid siya guys.
Wednesday karon guys, munang naka-P E na ang ako ang mga apo, tapos bag-o silang gupit. Gigupitan nako kay tag-as na gyud kaayo ang ilahang buhok. Kay kanang ilahang buhok guys, kato pa nang in pag-enroll, tapos karon unsa nang bulana, so ikaduha pa ni nako nagupitan.
Today's topic. With all, with all of you, thanks.
Nanguli na sila guys, og ang ako ang apo na lang ang wala pa nang gawas, munang akong gitistingan og silip didto sa iyahang room kay di man gud siya usahay mosulat. Kay hinay kay siya mosulat, nakita nako nga nagpa-check na siya siyang maestra.